Single mom, sales lady,
Nurse by profession,
Engineer by profession,
Hindi na nakapagtapos, OFW.
Hi! My name is Daneth Batisanan from Koronadal City, South Cotabato. Lumaki po ako sa isang mahirap na pamilya. At dahil sa kahirapan, tinapos ko yung aking kursong pagiging nurse. Pero kahit nurse by profession na dito sa Pilipinas, hindi pa rin sapat yung kinikita para i-provide yung pangangailangan ng pamilya. Kaya nag-decide ako na mag-abroad para sa pangarap na mabigyan ng magandang kinabukasan yung mga mahal ko sa buhay. At napadpad ako sa iba't ibang bansa tulad ng UAE at Hong Kong. Pero tumagal ako doon nang wala pa ring naipon. Dahil bawat sahod, padala sa Pilipinas para i-provide or i-support sa pamilya. Kahit na nagkakasakit, kumakayod pa rin dahil kailangan. Salamat sa opportunity dahil nakapag-for good na ako. Ngayon, sinusulit ko na yung mga oras na kasama yung aking pamilya at nabibigay ko na rin yung mga needs nila. Iba kapag may time and financial freedom ka. Doing this opportunity, mas marami din ako matutulungang tao, lalong-lalo na yung mga kababayan nating OFWs. Salamat sa opportunity dahil ang dating mahirap, hindi na mukhang mahirap.
Ako po si Josephine Repeso, isang guro at isang single mom. Bilang isang single mom, hindi po biro itaguyod mag-isa ang aking pamilya. Dahil sa hamon ng buhay, napagpasyahan ko pong mag-abroad para kumita ng mas malaki-laki. Tumagal ako ng ilang taon sa Hong Kong at ilang taon ko ding hindi sila nakakasama. Laking pasasalamat ko sa opportunity nakita ko dahil ito na pala ang sagot sa matagal kong dinadasal. Ngayon, nakakabawi na ako sa aking mga anak at sa aking pamilya. At nagagawa ko pa ang opportunity kahit nasa bahay lang ako at kumita ako ng higit pa sa kinikita ko sa Hong Kong. Buti na lang sumubok ako. Kasi kung hindi, marahil nandoon pa rin ako sa ibang bansa. Salamat sa opportunity nang dahil sa'yo, walang imposible.
Ako nga pala si Richard Formarejo, isang engineer by profession at dating OFW sa Saudi Arabia. Akala ko dati, kapag nakapagtapos ka ng isang magandang kurso, magiging maganda na rin buhay mo. Hindi pala yun ang basihan. Kahit engineer na ako, hindi pa rin sapat ang kinikita ko para itusto sa aking mga mahal sa buhay. Dumating ako sa point na kailangang iwanan ko ang aking pamilya para mangibang bansa. Pero doon ko na-experience na hindi pala basta-basta ang mawalay sa pamilya. Tumagal ako sa Saudi Arabia na mahigit 15 years. At doon ko na-realize, tumatanda na pala ako, pero hindi ko nakakasama at naibibigay ang oras ko sa aking anak at asawa. Sa tagal ko sa abroad, eh wala rin ako naipon. May dumaan sa akin newsfeed na isang opportunity na nagpauwi na sa akin sa Pilipinas. Ito ang opportunity na nagbigay ilaw at daan para makasama ko na aking pamilya, hindi na ako bumalik ng abroad. Ikaw ba isang OFW o isang engineer na kagaya ko? Ito na yung chance. Gawin natin to, kabayan.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kabayan. Ako si Mary Grace Bantiling, isang produkto ng OFW na ilang years sa abroad na walang ipon. Bago ng ibang bansa, naikot ko na halos lahat ng mall sa Pinas. Bilang isang sales lady, hindi biro ang tumayo ng ilang oras para lang sa maliit na sahod. Kaya naisipan na mag-abroad upang mahanap ang magandang opportunity dahil sa stress, pagod, puyat, umuwi ng Pinas na wala sa sarili. Pero hindi po nadala. Bumalik ng ibang bansa at doon ko nakilala ang magandang opportunity na nakapagpabago ng buhay ko. Ang saya makapag-for good sa Pilipinas dahil kinikita ko na ang 6 digits sa isang buwan at panatag na rin ang aking isip. Ngayon, nakakapag-travel ako kahit saan for free. Dahil sa napakagandang nangyari sa akin, isa na rin ako ngayon sa mga tumutulong sa katulad mo na naghahanap ng magandang opportunity upang mabago ang buhay.
Hello, I'm Christine Alberio from Zamboanga del Sur, panganay sa magkakapatid. Nagmula sa mahirap na pamilya at dahil dyan ay di na ako nakapagtapos ng aking pag-aaral sa kolehiyo. Sa edad na 23 years old ay nakapagtrabaho ako sa isang tuna canning. Dahil sa sobrang baba ng sahod ay doon ko naman sinubok ang pag-a-abroad. Umabot ako sa Qatar ng 4 na taon, isang buwan lang, ubos agad ang lahat ng aking pinaghirapan sa abroad. Buti na lang, bago ako umuwi dito sa Pilipinas, ay may nakita akong post sa Facebook na nagpabago ng aking buhay. Ito ang opportunity na kahit wala na ako, ay pwede ko pa rin maipamana sa mga maiiwan ko. Dito ko sila maaahon at mailayo sa tinatawag na kahirapan. Dahil sa opportunity via online, nagkaroon ako ng chance na makatulong din sa iba para mabago din ang buhay. Ikaw, anong opportunity ang pwede mong maiwan sa kanila kapag wala ka na? Sumabay ka sa Sigurado Kabayan para sigurado din ang future nila.
Kamusta ikaw, kabayan? Ako si Arisa Borja, isang OFW sa bansang Singapore. Bilang isang ina, sobrang hirap ang mawalay sa isang anak. Ilang taon din akong nagtagal sa Singapore para makapaghanap buhay at may maiprovide sa aking anak. Masakit man ang katotohanan na may anak ka sa Pilipinas pero hindi mo naaalagaan at ibang bata pa ang naaalagaan mo dahil sa pera. Akala ko dati madali ang maging isang OFW. Ngunit sobrang bigat at hirap. Buti na lang may isang social media na kung saan doon ko nakita ang opportunity at nakatulong sa aking problemang pinansyal. Dahil sa proven system ng company ay nakauwi na ako at nakapag for good. Ang dating kinikita ko noon sa Singapore ay kinikita ko na din sa Pilipinas. Nagagawa ko na ang mga bagay na nakapagpapasiya sa akin at sa aking anak. Ngayon, nakakatulong na ako sa iba na magkaroon ng mas magandang opportunity at pwede pa nilang ipamana sa maiiwan nila.
Nasagot na ang iyong mga dasal, kabayan. Tara na sa mas magandang opportunity. Isa ako sa makakatulong sa iyo.